Yo, what's up mga ka-Altors? Uh, isang mapagpalang araw, mapagpalang gabi. Saan mga sulok ng mundo <laughs> kayo ngayon naroon, no? So, first of all, welcome sa aking YouTube channel, Althur's Official Vlog. At nandito ulit ako ngayon na uh, panibagong episode ng ating vlog. So sa araw na ito, magandang uh, pagkakataon para uh, magpasyal at gumala sa mga magagandang uh, lugar dito sa Canada. Samantalahin natin yung uh, panahon at uh, summer pa. So kaya kailangan nating uh, uh, mag-enjoy muna, hindi lang uh, puro trabaho, no. So kasama ko yung mga tropa ngayon sa pagpunta ng uh, Quebec City, no. Quebec City naman yung ating target kasi nung nakaraan sa Montreal. At uh, ngayon, nag-day off ulit kami at nakapag-desisyon uh, yung tropa na pupunta ng Quebec City. So pupuntahan namin ngayon na uh, mga ka-Altors, no, yung uh, uh, castle, yung uh, castle sa Old Quebec, at saka didiretso na rin kami doon sa Red Door na pinagshootingan dati ng ano ng uh, Dublin na uh, Asian or yung Korean drama, no, na kay Korean drama na uh, Goblin. So doon tayo ngayon magpunta at uh, mayroon pang mga ibang uh, uh, destination na pwede nating puntahan, at kung mayroon pa tayong oras ay pupuntahan din natin. Lalong-lalo na yung car show, no? May mga car show din doon at saka magpe-perform na uh, magic, ano, doon sa may <laughs> ano, Old Quebec. So sana ating maabutan. So samahan niyo ako mga ka-Altors, uh, samahan niyo ako papunta doon na uh, sasama ko kayo sa aming biyahe. Tara, let's go!
So yun, what's up guys? Welcome back again sa ating ano, uh, channel. So for today's video guys, nandito kami ngayon ulit sa uh, Quebec, Canada. Sa Quebec City. At yan ang view sa taas oh. Yung sa castle. Ayun oh, yung tropa. Kagala ulit kami ngayon dito sa ano, city. At uh, yung taas na yan ay yun yung old castle. Dito kami ngayon sa parking. Grabe yung pagkagawa ng ano nila dito, yung sa taas, oh. Talagang pinagsikapan uh, nilang mabuo yan. Ito siya guys, eh, yung dinadayo talaga rito. Ikaw ba naman eh, sa Koreang pinto pumasok tapos dito na siya lumabas. Ayan oh. Picture, nagpicture na yung mga bida natin. Yan, kitang-kita talaga siya, no, by iCloud. No? Sus, ito lang talaga yung binabiyahe natin after ano. Yeah, yeah, it's, it's okay, it's okay na. Yeah. Huwag mo lang nang ganyan. Tapos pa-picture ako kay Bay Timor ko.
Hello guys, nandito kami ngayon sa Red Door guys. Ang pinaka sikat sa mga Asian novela. Isa sa mga sikat na napalabas. Ito yung ano, kaibigan mo. Yan, si Althur's, Tubong Bohol, Bujulanon, Kuya Marcy.
Daming tao, no?
Daming tao guys, may Asian. Yun, di ba? Ano yun? Ano yun? Ano masasabi mo, sir?
Maganda. Maganda yung lugar dito kasi amazing yung pinto na to kasi sa Korea siya pumasok tapos dito siya lumabas sa Canada. No?
Ah, sa Quebec ano?
Yan sa, sa Quebec, oh. Yan sa pinto na yan, oh, yung kulay pula na yan.
Ah, yan.
Yan. Oh.
Tara. Diba, ito, si Go Jumpyo yan. Oh. Yan, yan yung nagdadala bida. Tapos yung isa, ito ang ano namin, oh.
Ito sila guys, oh. Dumayo pa talaga sila dito galing Korea. Para lang magpa-picture. Mga tourist sila si guys. Sakay nung ano, sakay nung barko na dumaong. Ganito kaganda rito guys.
Masaya yung lugar dito sa ano. Mayroon nag-perform dito. Sus, madaming tao. Parang may prosesyon eh. Napakarami yung mga ano dito guys. Oh, parang uh, parang may piyesta. Tapos meron dito mga mga souvenir shop. Sorry, sorry. Ito magandang mga souvenir, pang souvenir shop. No? So, guys, ito. Marami kang mabibilhan na ano, pang souvenir shop. Ang ganda rin yung ano, yung araw ba, nakikisama rin. Mag-ice cream muna tayo. Ice cream dito sa Quebec. Tapos ang daming tao doon, no? Sanahan. Grabe yung tao, parang parang nagpaparid ah. Ang sikip ng hagdan. Walang ma... <laughs> Oh, grabe yung tao. Hmm. Parang holiday ngayon ah. Akyat tayo doon sa taas. Grabe. Yung aso. Merong paakyat. Merong pababa. Tayo, paakyat tayo doon sa taas. Merong huminto talaga sila rito ah. Para magpicture. Yun yung baba oh. Ganda. Nasaan na yung kasama ko? You know, ganda ng view oh. Taas. Grabe oh. Kahit na maraming tao guys. Yeah. Kumakain ako ng ice cream. Sobrang dami ng tao. Pwede tayong umakyat dito pala sa taas. Yan.
Ayan sa baba. Kahit malamig, nag-ice cream pa rin kami. <laughs> Dahil bukod sa maganda, talagang kakaiba, amazing siya na ano, pasyalan lang lugar. So yun guys, yun pala yung isa sa mga dahilan kung bakit uh, napakaraming uh, tao kanina doon sa may ano, sa Red Door, yung pag-akyat natin doon sa may hagdan kanina. Kasi dahil dyan sa tourist uh, ship na yan, na nandiyan nakadaong. So yung iba galing sa ibang bansa, bumibisita dito sa Old Quebec para lang pumunta doon sa mga spots dito. Isa na sa kanilang bucket list yung ano, uh, the Red Door na sinasabi. So mostly ang nagpunta doon mga Asian uh, people, yung mga galing sa Asia, yung galing sa Korea, Japan. Tapos isa na kami doon galing sa Pilipinas. So, uh, pumunta kami dito sa ano talaga lugar na to. At uh, nakikita namin personal yung makikita natin sa T V lang. So ganito dito sa Old Quebec. Ayan, uh, viewing uh, spot nila dyan sa ano, sa dagat. So yun sa baba na yun, uh, may mga kalsada pa sa baba. Oh. Napakaraming tao na ano, nag-view uh, sa lugar. So yun yung uh, Old Quebec na dinadayo ng karamihan. Dati sa mga magazine lang talaga at saka sa movie natin makikita. Pero ngayon talaga nandito na tayo. Yan sa area na yan. Ayun, no? Kitang-kita na talaga natin personal, in person. So hindi natin nakalain na marating yung lugar na to. At uh, tinitik natin yung opportunities para tayo talaga yung makabisita rito ng uh, personal. So akyatin natin doon sa taas guys, para ating makita talaga kung anong ganda doon sa lugar na yun. So ang dami, nagdatingan to yung mga tao talaga. Oh, sa baba. May umaakyat, may bumababa. So dito sa hagdan na to, dito tayo mag-umpisang umakyat papunta doon sa taas para marating natin yung castle na. Ito na yung ano, patak paket sa taas na yan. Oh, kakahingal talaga pag uh, wala tayong exercise, no?
Wala kang exercise, bugbog naman sa trabaho.
<laughs> So parang may event dito, no? So grabe pa rin yung tao guys, di pa rin mahulugan ng karayom mo.
Ah.
But
So ito na talaga siya guys. Yan.
Non?
Hindi na natin mapigil pa.
En français, du gaz. In English, gas. In espagnol, gasolina.
Yan.
In Russia, vodka.
So mayroong parang event dito. Parang may mga tricks.
Hey, très important, ça a l'air super smart. Fait que je le dis pareil. Quand tu ici au bout noir, ne touche pas au bout noir, ok?
Ah, may nag-perform pala.
Juste le silver. C'est très simple. Noir, non, silver, yes. Noir, non, silver, yes.
Dito tayo sa ano kasi against the light dito.
Noir, yes, silver, no.
Hanap tayo ng magandang uh, pwesto. Ito. Merong ano dito.
Hop!
May
Oh!
may nag-perform.
Ah oui, quand tu pars, là, tu pars pas avec l'escabeau, toi. Alright, est-ce que tout le monde est prêt? You guys ready? Ok, tout le monde, tout le monde, je, je peux mourir, là. I can actually die on this trick, and you guys are watching me. Alright, on va le faire ensemble. Est-ce que tout le monde est prêt? You guys ready? Excellent! Hey, pensez-vous que je suis malade? Am I crazy? So everybody's gonna put something in my hat? <laughs> Non. <laughs> J'aime ça, moi, non. Alright, sérieusement tout le monde, la seule chose que je m'en sois est généreux, please be generous. La plupart des gens, normalement, me donnent vingt dollars, mais si vous avez plus, merci beaucoup. Si vous avez moins, il n'y a pas de problème. Si jamais il y a quelqu'un qui est riche, là, puis il y a cinquante piastres, hein, c'est vraiment le fun. Je peux amener ma famille au Subway. Alright, enough about joking, this is it. Oh, je peux pas rester très longtemps là-dessus.
Yung ba may yung blade eh.
Je vais te demander le couteau en premier juste là.
Ah?
Inapakan yung blade ng ano ba, samurai.
Excellent.
Oh, samurai.
Le deuxième. Beautiful. That one.
Oh, sakit yan, no?
Yeah, yeah, juste ici. OK, comme ça. Oui, oui. Excellent. OK, OK, prends ta seconde, je retourne à ta place. Buddy, toi, attends juste une seconde. Faut juste que j'allume la flamme. I gotta let go the flame.
Grabe yung tricks.
Faut que je prenne mon lighter. En français, mon lighter. OK, je l'ai. OK, laisse aller l'escabeau, retourne à ta place. Hey, tout le monde, can you please give a massive round of applause pour les deux volontaires? OK. J'ai deux petits warnings. Le premier, c'est les gens en avant, you guys in the front. Uh, if by any chance you guys see one of these going your way, move. En arrière, les boys, I'm sorry for the view. <laughs> But you're gonna have a little trick when I lift my foot off the ladder, check underneath. Folks, this is it. My last trick, my best trick. twelve years of my life for one stupid trick. Come on. Hey, folks, folks, one more. We have fancy for this. Un, deux, trois, hop. Oh, the back flip. <laughs> Hey! Sortez vos Kodak! Prepare your Kodak! Backflip to the ground. You gotta be kidding, right? <laughs> Mais non, hey, j'en ai un petit bonus. I said I would do it, I will. Check ça.
No.
Ah! Attendez, faut que j'avale. Hey, tout le monde, vous avez été une super belle foule. You guys been an amazing audience. Merci beaucoup. Thank you very much. Passez une super belle journée à Québec. Puis, hey, est-ce que je peux dire une dernière chose? May I say one more thing before the cheap people go? <laughs> Ça va tout le monde? Without you guys, this would not exist. So the only thing I'm asking, soyez généreux, please be generous and try to keep me on the street when I belong. <laughs> Have a wonderful day.
Sakto talaga guys yung pagdating natin kanina, may ano, may uh, nag nag-perform ng tricks ng isang, isang magic dito sa ano, dito sa Quebec City. So saktong uh, nakaano tayo, saktong nakaabot tayo sa trick niya at nakuha na natin ng video. Napakaswerte talaga natin guys. So as you can see, maraming ano dito, mga nagpupuntang mga tourist. Ayan, dito tayo ngayon sa ano, sa Quebec, Old Quebec City. So kasama pa rin natin yung ating mga tropa. Ayan. So yan yung old castle na nasa likuran ko ngayon. Makikita nyo, uh, ano yan siya. Tawag nun, ito yung mga dinadayo ditong lugar sa Quebec. Ayan o. So hindi mahulog ang karayom. Napakaraming ano, napakaraming tao ang mga dumadayo dito.
Kabayan, sabi mo kabayan. Kabayan, kabayan.
<laughs> Sabi ko na nga ba, eh, <laughs> hindi nakita. Akala mo ha? Oo. Ik ikaw yung star ngayon, oh.
Pilipini.
Ano magaga, ano masasabi mo kabayan? Bago bagong dating, bagong dating?
Eh, eh, yung ano, yung <laughs> barko ko doon, long ka lang inano.
Ha?
Pakita mo yung barko doon.
Asan? Asan? Eh, tara, tara. Ayun yung barko.
Yeah, yan yung barko ko.
Oh.
Diyan ko lang pinarada yung barko ko. Mamaya, diyan tayo sasakay.
I ito.
Pili ka lang kwarto mo diyan ha.
Oh, ito na ba yung properties na ano mo, nabili mo?
Ayo.
Ha?
Ay, ito, ito yung lumang ano namin, hotel namin dati.
Ah, ito, ito, ito.
Ayan, yan yung hotel namin dati, yung luma.
Ah, ah, yan. Ah. Tapos yung barko mo, asan?
Dito, dito ko lang pinarada. Ayan yung barko ko. Pakita mo.
Ayan, yan. Y- yung nasa, ano na yan, sa baba.
Ah, papuntang Mindanao yan.
Oh. Pwede na tayong sumakay doon, ano?
Ayaw naman.
<laughs>
Bakit naka-short kayo?
Ha?
Si Boy Lisander. Lamig-lamig.
Oh.
Lamig-lamig. Dami pa naman ng nandun.
Grabe yung mga pormahan natin guys, oh. May ito.
Outfit check!
Grabe yung outfit nilang ano, oh. Outfit ng Canada, oh. <laughs>
Tara, pasok. Mag, ano tayo dito?
Ha?
Mag... Dito?
Anong ginagawa mo rito?
Pasok muna tayo sa ano? Pate, pasok muna tayo sa kubeta namin. <laughs> Eh, ito yung kubeta namin.
<laughs> Ayan oh, grabeng laki talaga. Laki ng ang laki ng na-invest mo dito, kabayan, ano?
Kubeta, kubeta lang namin. Ay, oo. Kabilaan yan. Pamili ka lang ng kwarto mo, ha. Huwag ka mag-alala. Pasok ka lang. Pwede pala pumasok, pre.
Dumaong na cruise ship. Ang daming ano, ang daming tourist dito na kwan. Ayun oh, sa, sa dami ng tao rito oh. Ang daming uh, tao na pumupunta rito sa spot na to dahil sa cruise ship na bagong uh, daong. Mm. So yun, makikita nyo guys, napaka ano yung area, ang daming tao. At medyo may kalamigan na rin yung panahon. Malapit nang mag ano, malapit nang mag uh, we winter.
Nakapasok dito.
Ha?
Paano nga ako, pag-video mo ako, sabihin ko.
Asan?
Hey, sabihin mo, ano, sabihin mo, i-cut mo yan, ah.
Ha?
I-cut mo yan, sabihin mo. Bay, pasok lang ako sa, ano, pasok lang ako sa, pasok lang ako sa, sa kwarto ko, sabihin mo.
Saan? Saan? Ah.
Ah, video mo.
<laughs> Ayan nyo guys. Ah, ito mga kabayan, eh, yung bus na sinasakyan nila galing dun sa ano, galing sila dun sa uh, cruise ship na dumaong, dito sila sasakay ngayon. Tapos iikot sila sa buong uh, lugar kung saan eh, mayroong mga magagandang tanawin, no? Thank you. <clears throat> So ayan, ganda klase-klaseng mga sasakyan ang nandito ngayon. Grabeng tanawin. Tapos uh, ayun, nalalaglag sa puno yung ano. <laughs> Saktong ano siya doon sa puno. Ayan.
Daming barya.
Ha?
Daming barya.
Ano yan? Wishing well. May wishing well dito. Ang ganda yung ano. Kristiyano talaga sila, no? Dito, makikita mo talaga yung uh, lawak ng uh, impluwensya ng uh, Katoliko. Kasi may estatwa talaga sila rito na ano, nakatayo. Dekada na yung nakalipas. Yan, makikita nyo talaga kung gaano ka uh, lawak ang relihiyong Katoliko, no? Kahit dito sa Canada, yun ang uh, ano nila, um, major na religion.